Ginawa niya yun?
Pero sandali, bakit niya gagawin yun? Bakit niya kailangan gawin yun?
Kaya makakausapin ko siya first thing in the morning. Pero at least importante, alam mo, na walang kiss. Alam mo na yung totoo.
Carlos, sorry kung nagalit ako kanina.
Okay lang lang. It's totally understandable. Naiintindihan ko yun. Actually, it's flattering. Yeah, flattering na alam ko nagseselos ka. Dahil pag nagseselos ka, ibig sabihin, mahal mo ako.
Mahal naman talaga kita. Pero Carlos, hindi ko talaga gusto na ginawa niya yun.
Pero mahal mo ako. Okay. Venus!
Carlos! Hi!
Kailangan pa ba tayo umabot sa ganito?
Oh, what? What are you talking about?
Anong what are you talking about? I know exactly what you did. Ginawa mo to para makita ni Grace.
Carlos, Huwag mo naman akong pagbintangan.
Ayan, oh!
Baka naman si Grace ang gumawa niyan. That's insane. Why would I do that? Ano? Naghahanap ba siya ng dahilan para mag-away kayo? Ganun ba siya kapraning?
Okay, huwag ka nang magsisinungaling. I know exactly what you did. Nung umalis ako, eto, linagyan mo ng pabango. Nag-lipstick ka, linagay mo rito. Ano pa sabi mo? Ano kaya ang sasabihin ni Grace pag nakita niya to?
How do you know that? Bumalik ka ba sa kwarto? Did you see me do all of that?
Hindi. Pero alam kong ikaw ang gumawa nito. Please, ayoko na mangyayari ulit ito, ha?
You're overreacting, Carlos. It was a prank.
A prank?
Yeah, kasi magkaibigan na kami ni Grace, di ba? I mean, we've had some fun times, kaya gusto ko lang sana siyang i-good time.
Good time siya. In the expense of my relationship with her.
It was supposed to be a prank. Why? Did you break up because of this?
No. Hindi kami nag-aaway. Alam namin ni Grace na ikaw ang gumawa nito. Venus, I am not playing games with you. And I do not appreciate this.
Didn't work.
Pero paano nila nalaman? I really have to level up my game.
Oh, good. Mabuti na malayo ka rito. I-update na lang kita kung ano ang mangyayari dito. Maglaylo ka muna, ha? Alright. Sige. Emily?
No?
Ibigay mo nga ito doon sa electrician. Pupunta kasi sa clinic. I need that SET machine, ha? Kailangan ma-repair ka agad yun. ASAP.
Itutuloy mo pa rin yung pag-SET kay Tita Grace?
Of course. Mahirap na baka maalala niya na inabduct natin siya.
Ano po bang lakad mo today, Ninong?
Baka ba? Babantayan ko yung alien. Huwag mong kalimutan, ha?
Hi, Carlos.
O, ma.
Oh, I heard. Girlfriend mo na yung lookalike ng misis mo.
Sa tono ng boses niyo, ma, parang hindi kayo approve.
Of course! I don't approve of it because hindi natin siya kilala.
Ako, kilala ko ho siya.
Carlos, you know very well na walang papeles ang babaeng yan. That is a budol, scam.
Ma, please.
Well, kasi natatakot lang ako na ma-take advantage ang weakness mo. And how sure are you na minahal mo siya hindi lamang sa kamukha siya ni Catherine?
Ma, hindi ko na alam kung anong nararamdaman ninyo. But I don't care. Ang importante sa akin na nararamdaman ni Grace na mahal ko siya. Yun ang mahalaga.